Alam mo ba na may nakatagong katotohanan sa likod ng Easter na maaaring magbago ng buhay mo? Isang rebelasyon na halos hindi pinapansin ng mundo, pero nagbibigay ng kapangyarihan sa mga nakakaalam nito. Sa video na ito, aalamin natin ang tunay na kwento ng Easter, isang kwento ng pag-asa, pagbabago, at isang kapangyarihang kaya tayong iligtas mula sa pinakamalalim na kadiliman. Bakit ba nagkakagulo ang buong mundo tuwing Easter? Bakit may mga itlog at kuneho? At higit sa lahat, bakit ito ang pinakamahalagang araw para sa mga Kristiyano? Abangan, dahil ang katotohanang ito ay maaaring magbigay ng bagong pananaw sa buhay mo. Huwag mong palampasin ang bawat detalye dahil sa dulo ng video na ito, may hamon akong ibibigay sa iyo na maaaring magpabago ng iyong buhay magpakailanman. Simulan natin ang kwento. Ang Easter ay nagsimula sa isang kaganapan na nagbago sa kasaysayan, ang muling pagkabuhay ni Jesus. Matapos siyang ipako sa krus, ang kanyang libingan ay natagpuang walang laman pagkalipas ng tatlong araw. Pero bakit ito mahalaga? Sa Mateo talata dalawampu't walong bersikulo lima hanggang anim, mababasa natin, "Huwag kayong matakot. Alam kong hinahanap ninyo si Jesus na ipinako sa krus. Wala na siya rito. Nabuhay siyang muli gaya ng sinabi niya." Isipin mo, isang taong namatay, biglang nabuhay muli. Hindi ito isang kwentong kathang-isip lamang, kundi isang historical event na nasaksihan ng marami. Sa panahon ng mga disipulo, ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nagbigay pag-asa sa mga nalulumbay at natatakot. Ipinakita nito na kahit ang kamatayan ay hindi makakapigil sa kapangyarihan ng Diyos. Isipin mo si Maria Magdalena. Nakita niya mismo ang nabubuong katawan ni Jesus sa krus. Nawalan siya ng pag-asa. Pero nang makita niya si Jesus na buhay, nagbago ang lahat. Mula sa matinding kalungkutan, napuno siya ng kagalakan at lakas ng loob. Sa unang Korinto, talata labinlima, bersikulo limampu't apat hanggang limampu't lima, sinabi ni Pablo, "Nilamon na ng tagumpay ang kamatayan. O kamatayan, nasaan na ang iyong tagumpay? O kamatayan, nasaan na ang iyong kamandag?" Ito ang kapangyarihan ng Easter. Binago nito ang ating pananaw sa kamatayan at buhay.
Ang mga propesiya, alam mo ba? Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay matagal nang ipinahayag sa Lumang Tipan. Sa Awit, talata labing-anim, bersikulo sampu, sinabi ni David, "Sapagkat hindi mo ako pababayaang manatili sa libingan, hindi mo hahayaang maagnas ang katawan ng iyong lingkod na tapat." Si Propeta Isaias ay nagsabi rin, pagkatapos ng kanyang pagdurusa, makikita niya ang liwanag ng buhay at masisiyahan siya. Isaias talata limampu't tatlo, bersikulo labing-isa. Ang mga propesiyang ito na sinulat daan-daang taon bago ipanganak si Jesus ay nagpapatunay na ang Easter ay hindi lang isang pangyayari, kundi ang katuparan ng matagal ng plano ng Diyos. Ang Easter ay hindi lang tungkol sa tradisyon o selebrasyon. Ito ay isang paalala na may pag-asa kahit sa pinakamadilim na sandali. Isipin mo si Pedro. Pagkatapos niyang itanggi si Jesus ng tatlong beses, akala niya tapos na ang lahat. Pero nang makita niya ang nabuhay na Jesus, nabago ang kanyang buhay. Mula sa isang takot na tao, naging isa siyang matapang na apostol. Sa mga Gawa talata apat bersikulo dalawampu, sinabi ni Pedro, "Hindi namin mapipigilan ang pagsasalita tungkol sa mga bagay na aming nakita at narinig." Ito ang kapangyarihan ng Easter. Binabago nito ang mga takot at duwag na tao at ginagawang matapang na saksi. Kapangyarihan ng muling pagkabuhay, ang shocking revelation. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay hindi lang para sa Kanya. Ito ay para sa lahat ng naniniwala. Ipinakita niya na ang buhay ay maaring magsimula muli, kahit gaano pa kahirap ang nakaraan. Sa Roma talata anim bersikulo apat, sinabi ni Pablo, "Kaya naman tulad ng pagkabuhay na muli ni Kristo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Ama, tayo rin ay dapat mamuhay ng bagong buhay." Isipin mo, ang kapangyarihang nagpabangon kay Jesus mula sa kamatayan ay available sa iyo ngayon. Ito ang tunay na kapangyarihan ng Easter, ang pagkakataong mabuhay muli hindi lang sa hinaharap, kundi ngayon din. Ang tanong ngayon, paano mo mararanasan ang kapangyarihan ng Easter? Sa pamamagitan ng pananampalataya, pagtanggap kay Jesus bilang tagapagligtas, at pamumuhay ayon sa kanyang salita. Si John, isang dating drug addict, ay nakaranas ng kapangyarihan ng Easter. Sabi niya, "Akala ko wala ng pag-asa para sa akin. Pero nang makilala ko si Jesus, parang nabuhay akong muli. Ngayon, malaya na ako sa addiction at nakakatulong pa sa iba." Sa pangalawang Korinto talata lima bersikulo labimpito sinasabi, Kaya't ang sinumang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, dumating na ang panibago. Ito ang tunay na kapangyarihan ng Easter, ang pagkakataong magbago, magbagong buhay at magsimula muli. Bakit mahalaga ang Easter sa buhay mo ngayon? Sa panahon ngayon, maraming tao ang nakakaranas ng matinding pagsubok, kahirapan, sakit, at kawalan ng pag-asa. Pero ang Easter ay paalala na kahit sa pinakamadilim na sandali, may pag-asa. Isipin mo si Job sa Lumang Tipan, nawalan siya ng lahat, pamilya, yaman at kalusugan. Pero nanatili siyang tapat sa Diyos. Sa huli, ibinalik ng Diyos ang lahat sa kanya ng higit pa kaysa dati. Ang kwento ni Job ay isang paalala na ang Diyos ay laging may plano para sa atin, kahit hindi natin ito nakikita. Sa Jeremias talata dalawampu't siyam, bersikulo labing isa, sinabi ng Diyos, "Sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ni Yahweh. Mga planong hindi ninyo ikasasama kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasan at pag-asa." Ang Easter ay patunay na ang Diyos ay may plano para sa bawat isa sa atin. Ang Easter ay simbolo ng bagong simula. Maraming tao ang iniisip na wala ng pag-asa dahil sa kanilang nakaraan, mga maling desisyon, kasalanan o pagkakamali. Pero ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nagpapaalala na palaging may pagkakataon para magsimula muli. Si Maria Magdalena ay isang magandang halimbawa. Siya ay kilala bilang isang babaeng makasalanan, pero si Jesus ang nagbigay sa kanya ng bagong simula. Sa Juan talata dalawampung bersikulo labing-anim, nang tawagin siya ni Jesus pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, nagkaroon siya ng bagong layunin, ang ipahayag ang mabuting balita. Kung si Maria Magdalena ay nabigyan ng bagong simula, ikaw din ay maaaring magsimula muli. Ang Easter ay nagpapaalala na hindi mahalaga kung gaano kalalim ang iyong kasalanan. Mahalaga kung gaano kalaki ang pagmamahal ng Diyos. Kapag naunawaan mo ang tunay na kahulugan ng Easter, magbabago ang pananaw mo sa buhay. Hindi ka na matatakot sa hinaharap dahil alam mong may Diyos na mas malakas pa sa kamatayan. Sa Roma talata walong bersikulo tatlumpu't walo hanggang tatlumpu't siyam, sinabi ni Pablo, Sapagkat natitiyak kong walang makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos, kahit kamatayan o buhay, walang anumang bagay sa buong sangnilikha ang makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Ang Easter ay nagpapatunay na walang makakapigil sa pagmamahal ng Diyos para sa iyo. Paano mo ma-experience ang Easter miracle sa buhay mo? Ang unang hakbang para maranasan ang kapangyarihan ng Easter ay tanggapin si Jesus bilang iyong tagapagligtas. Sa Juan talata tatlong bersikulo labing-anim, sinasabi, "Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan." Maraming tao ang nagtatangkang baguhin ang kanilang buhay gamit lang ang sariling lakas. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang gawin ito mag-isa. Ang kapangyarihan ni Jesus ay sapat para baguhin ka. Baguhin ang pananaw at pamumuhay. Ang pangalawang hakbang ay baguhin ang pananaw mo at ipamuhay ang mensahe ng Easter araw-araw. Sa halip na mag-focus sa problema, tingnan mo ito bilang pagkakataon para lumago. Si James, isang dating preso mula Davao City, ay nagsabi, "Akala ko wala ng pag-asa para sa akin matapos akong makulong dahil sa droga at krimen. Pero nang makilala ko si Jesus at maunawaan ko ang kahulugan ng muling pagkabuhay niya, nabago ako. Ngayon, nagtuturo ako ng Biblia at tumutulong magbago rin ang iba." Sa Efeso talata apat bersikulo dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't apat sinasabi, "Iwanan ninyo ang dating pamumuhay, hubarin ninyo ang inyong dating pagkatao, at isuot ninyo ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos." Ipamuhay at ibahagi. Ang huling hakbang ay ipamuhay mo ito at ibahagi ito sa iba. Ang kwento ni Jesus ay hindi lang para itago. Ito ay para ipahayag. Sa Mateo talata dalawampu't walong bersikulo labing siyam hanggang dalawampu, sinabi ni Jesus, "Kaya't humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko." Ang Easter miracle ay hindi lang para sa iyo. Ito rin ay para maibahagi mo upang mabago rin ang buhay ng iba. Ngayong alam mo na kung gaano kahalaga at makapangyarihan ang tunay na kwento ng Easter, ano ngayon?
Hamon ko sa iyo, huwag mong hayaan na manatili lang ito bilang kaalaman, isabuhay mo ito. At higit pa rito, ibahagi mo ito. Mag-comment ka kung paano binago ka o binibigyan ka ng pag-asa ng muling pagkabuhay ni Jesus. I-share mo rin itong video upang mas maraming tao pa ang maabot. Bilang pagtatapos, nais kong ipanalangin kayo. Panginoon, salamat po dahil binigay ninyo si Jesus upang kami maligtas. Salamat po dahil binigyan ninyo kami ng bagong simula at pag-asa kahit gaano pa kahirap o kadilim ang aming sitwasyon. Tulungan niyo po kami na maipamuhay namin araw-araw ang kapangyarihan ng muling pagkabuhay ni Jesus at maibahagi ito upang mabago rin ang buhay ng iba. Amen. Kung nais mong maranasan at mapalalim pa ang iyong relasyon kay Jesus sa araw-araw, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang bell icon para lagi kang updated sa aming mga videos tungkol sa pananampalataya. Maraming salamat sa panunood. Naway pagpalain kayo ng Diyos at bigyan ng liwanag at gabay sa inyong buhay.